Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Hello guys! Magluluto na naman po ako. Samahan niyo ako guys, magluluto ulit ako ng munggo. Yummy yan guys. Let's go guys! Tara na ulit! Yan guys, nakaready na po lahat. Sibuyas, bawang, sili, at may dahon ng malunggay. Yan. May munggo guys na pinalambot na. Po yung sahog, baboy. Yan po guys. Ready ready na po guys. Tara na po, lutuin na natin guys. Yes. Okay. Ito na po guys. Painit na po ako ng mantika. Lagyan na po natin ng bawang. Tapos, itong sibuyas. Yan. Halo-halo natin guys para masunog. Tapos, hinaan ng konting apoy. Yan. Ginisa na natin yung bawang sibuyas. Para sa sahog na baboy guys. Basic lang po to guys. Lutuin munggo. Ang sahog po ay baboy. Po guys. Bango guys. Nararamdaman ko na yung sarap. Ito po, lagyan natin ng pamintang durog. Po guys. Halo-haloin lang natin. Ayan po. Mamaya-maya lagyan natin ng tubig para palambutin natin yung baboy guys. Yan po. Yan na yan guys. Lagyan natin ng konting magic sarap guys. Yan. Yan guys, halo-haloin natin ng konti para hindi siya dumikit. Kasi hindi pa lalagay yung munggo guys. Maya-maya lagay natin yung munggo.
Okay. Ganyan lang guys, basic lang po magluto ng munggo guys. Sahog ay baboy. Ano po guys, munggo. Lagay na natin. Okay. Haluin natin. Ganun lang po guys, magluto ng munggo na may sahog na baboy. Ayan, lagyan natin yung sili. Siling green po guys. Alright. Ito na po. Tinakpan natin. Lagyan natin ng konting tubig na para mamaya pag kumulo, tayo natin siyang palambutin natin guys. At konting asin lang guys, lagyan natin. Tikman natin mamaya, konting-konting asin lang guys. Ito na nga, kumulo na po guys. Oh, ang bango guys. Yan, nakakagutom po. Munggo, sahog ay baboy. Basic lang po to guys na lutuin. Ganyan lang po siya. Tapos lalagyan natin mamaya ng dahon ng malunggay para masustansya guys. Malapit nang maluto guys. Yan, oh. Yan, yummy, munggo. Yan guys, munggo. Malapit nang maluto. Tapos lalagay ko tong dahon mamaya, dahon ng malunggay guys. Okay. Ito siya oh. Dahon ng malunggay, masustansya to guys. Yan. Yan. Malapit na siya. Mamaya ilalagay na natin yung dahon ng malunggay guys. Ibig sabihin, luto na yung baboy. Hulog na natin yung dahon ng malunggay. Okay. Ito siya guys. So, ganyan.
Wow naman! Wow! Wow!
Ilagay na natin dahon ng malunggay. Napakasustansyang dahon guys, dahon ng malunggay. Hinalo ko na rin tong dalawang okra guys. Dahil masarap po yung okra guys. Paborito ko po yan. Napakasustansya niyan guys. Alright.
Sinasaluduhan kita.
Yan guys, malapit nang maluto ang munggo. Yummy na to guys. Okay. Maya maya, okay na to. Alright. At ito na po, luto na. Maraming salamat po guys sa mga nanonood dyan. Thank you so much.
Thanks for watching.
Ulitin po.
Subscribe Robs Vlog. Like and share.